Napapakinabangan na ngayon ng mga residente ng Purok Dos, Barangay Mapiña, Siyudad ng Masbate, ang malinis at ligtas na inuming tubig mula sa hand water pump o tubig poso na ipinagawa ng pamahalaang lungsod noong Setyembre 4, 2023. Isinagawa ang proyekto dahil sa naging ulat noong buwan ng Hulyo na nagkaroon ng kontaminasyon ang tubig na dating pinagkukunan ng mga residente, sanhi upang makaranas ang ilan sa kanila ng pagsusuka at pagdudumi. Agad na nakarating sa barangay ang problema at pansamantalang ipinasara ang patubig sa nasabing purok. Naisakatuparan din ito sa tulong at pakikipag-ugnayan ng mismong residente ng nasabing barangay na si Henner Magbuhos Jr., sa alkalde ng lungsod na si Mayor Socrates Tuason, na may dulog ang problema ng komunidad sa tubig, at sa hiling na mabiyayaan ng kalidad at maayos na water system ang mga naninirahan sa lugar.
Ng project ang city government dito, ano. Actually, ang kwento dito kung bakit nagkaroon ng project ang city government dito, ano, na magkaroon ng patubig, ito nga yung poso. Kasi nung last week of July, naabot sa atin yung concern ng mga residente rito na yung tubig na pinagkukuhanan nilang na maiinom at saka ginagamit nila sa pansaing, naging kontaminado. Isinara yun ng barangay dahil sa marami nagkasakit. Nagpersonal tayo kay Mayor Tuason na may paabot itong concern ng mga residente rito sa Barangay Mapiña kung ano ang magagawa ng city government para matulungan ang mga residente dito na para magkaroon sila ng malinis na tubig.
Agad namang tumugon si Mayor Tuason sa hinaing ng mga residente na magkaroon ng malinis at ligtas na maiinom na tubig ang kanilang purok. Huling linggo ng Agosto nang sinimula ng pamahalaang lungsod ang water drilling project sa lugar, para sa gagawing hand water pump o tubig poso, mula sa maliit na bahagi ng lupa na naidonate naman ni Magbuhos sa barangay. Ang buong proyekto ay sinikap na matapos sa pinakamadaling panahon upang mapakinabangan agad, hindi lang ng mga taga Purok Dos, kundi ng buong barangay Mapiña.